Hello guys! Good afternoon! Ayan, today's video, pupunta tayo sa nag uh, sasala ng buhangin para sa gagamitin nila na palitada sa may pintuan. Ayan, i-check natin kung ano yung kanila. Narito ako na mag-aalaga sa'yo. Ayan guys, ito ang aking aalagaan for today. Say hi! Oh!
Hi!
Opo, Diyos ko. Hi! Halika na. Tara, pupunta tayo dun sa nag, ano, nagsasala ng buhangin. Bilis. Dun, dun muna. Oh, dun, dun, tara. Ayan, ayan na sila guys.
Pare, smile!
<laughs> Ayan, ito na yung mga ano, mga
Saan ka mo yung
Hi guys!
ano ba to? Mga katambayers na ano, <laughs> na mga malalakas.
Welcome to my channel. Videos. Ngayon maglalaro kami sa Gawa Bahay Challenge!
Ito mga guys, ganito po ginagawa para makapagsalandra.
Salandra pala tawag dyan.
Ito ngayon sila guys.
Oo. Guys, para makakuha ng pino.
Wala.
Guys, oh, gagano, tatapong guys.
<laughs>
Naku, baka matapunan pa kami. Dito tayo. <laughs>
Nakitalis ka dyan yun.
Excuse me po. Nag, meron po kaming ginagawa. Ayan, meron din silang mga pants.
Malapit na sumama dito yun.
Ayan po mga guys, oh.
Oh, mga bata, huwag kayong masyadong dumikit.
Oo.
Baka kayo ang masala dyan.
Ha, sa Pasko.
Hmm.
Dito yun.
Hmm?
Kathleen!
May gusto na pala yung bata ko. Papunta kami garay bukas.
Lubayan mo ako, Ese!
Mare.
Bakit?
Lubayan mo ako, Ese!
Mare.
Ano meron sa garay?
Ano, si pupuntahan namin si Kathleen daw.
Ewan ko sa kanila.
Huwag kaya inaram niya yung kuya niya.
Sinong Kathleen?
Ewan ko sa
Ba,
Ayun na, eh!
kanila.
meron palang Kathleen.
May Kathleen pala siyang mahal.
Pamangkin ni Ima.
Dala mo dito yan si ano, Jarlene.
Ewan ko sila, ewan ko sa kanila. Iya, kadiri ka.
Sige, magsipag-asawa na kayo at nang magkaapo na ako.
Kaya kita ng apo.
Ganon din naman yun eh. Doon din kayo mapupunta di habang bata pa.
Oo, pwede.
Pag bata pa, di paglaki. Ay, paglaki. Pagtanda mo, yung anak mo, halos ka ano mo lang.
Kuya Mark!
Ay, daran mo lang, ano.
Halos kaedaran mo lang, parang lang kayo mag-best friend. Mga bata, baka kayo mapuwing. Layo. Ayan, ganyan ang buhay probinsya. Kung ano-ano lang nagagawa.
Ayan, simple-simple lang, oh.
Hindi ka kausap, manahimik ka.
Simpleng-simple. Para ba yan saan? Ah, palitada.
Hmm.
No, palitada na. Kaya dapat marami.
Eh, ba't dyan? Dapat sa bukid.
Ano, ano pangalan to? Jerlyn, dito ka baka mapawing. Kayla. Asog.
Hindi, paiyakin mo.
Asaan na si...
Sabihin kita kay mama ko.
Asaan na si Kayla? Ay, Jerlyn. Ayan, ang kapitbahay na yung alaga. Kayla ka na dito. Bilis mo, papagalitan tayo ni Mama.
Ay, si Kuya! Kuya!
Ganda ng halaman nila, guys. Oh.
Kuya! Ay, si Kuya Carl.
Ayan.
Kapitbahay namin, ganda ng halaman. Daming halaman, no? Pati sa likod. Di ba nagbebenta to? Dami, oh.
Ano ba?
Sila, hindi ba nagbebenta?
Hindi.
Yan, maupo tayo dyan.
Ayan mga guys, oh.
Ayan, oh. Tingnan mo. Wait lang. Ito, yan. Dyan ka maupo. Ate, doon ka din maupo. Yan, maupo.
Pwede na yan.
Sige na, maupo kayo dyan.
Kulang eh.
Yan. Yan yung mga pants nyo.
Ayan no, mga guys, dahil namin pants, oh.
Salandra pala yan. Salandra daw ang tawag dyan. Kailangan pinong-pino para maganda yung pagkakapalitada. Ganun ba yun?
Hmm. Para maipahit ang maayos.
Para walang bato. Papagpalitada sa iba. Papakat na.
Eating sugar.
E tapos ito, ano gagawin naman dyan? Sagat ito. Pantatambak.
Tatambak, tatambak nun.
Pantatambak doon sa ano, ano. Ayan, ito naman mga ano na yan, mga pinag, ano, pinagkuhanan nila. <laughs> Mga bato-bato na lang naiwan doon sa pino na yon. Ayan, itatambak daw doon.
Ano mabahala nila?
Nakakaano yun, nakakalaki ng muscle. Ayan, ganyan kadami ang mga bata dito, sobra.
Mga tao mga libangan. Mga guys.
<laughs>
Mga guys, yan ang libangan ng mga bata. Kasi walang ilaw.
Yan ang libangan dito, kaya dumadawi yung mga bata.
Hindi ko sa family planning.
<laughs>
Wala akong bata dito.
Ayan, ilan ba anak mo? Ikaw ba, ano, ilan ang anak mo?
Dalawa.
Hindi pa siya nanganak ako.
Dalawa. Dalawa lang, sure ka? Baka maraming manunood. Dahil sabihin, tatlo anak mo. <laughs>
Dalawa po ang kanyang anak.
Dalawa. Ayo.
Dalawa.
Nanganak na pala guys ang lalaki.
Si parang Joel, bumubuo pa. <laughs>
Dalawa lang sa tunay.
Dalawa sa tunay.
Dalawa sa tunay, ano?
Ba't meron pa pa sa loob?
<laughs> Nakabuo pala sa labas.
Naka-live tayo pa.
<laughs> Hindi, bubuo pa lang daw. Mga good boy ang mga ano dito, napakasisipag. Masisipag ang mga lalaki dito. Kaya swerte yung mga mapapangasawa ng mga ano dito eh. Mga lalaki, mga masisipag.
Baka may naghahanap dyan.
Oh, ayan.
Andito kami.
Available. twenty-four seven.
Tawagan nyo lang ako sa aking hotline.
Ano ba hotline mo? <laughs>
Madlay.
Jerlyn, mapupuwing ka dyan. Eh, Kayla pala. Jerlyn.
Kunin niyo yung manok.
Kuku- saan? Asa yung manok? Ayun oh. Manok oh. Ayan po guys, yung manok, hinuhuli niya. Huhulihin mo. Malayo. May langgam dun. May langgam. Ayan.
Salandra mo yan, binilay.
Manok, manok, manok! Manok, manok!
Saan ang manok?
Ginawa ko. Malay nyo.
Ayan, hinuhuli. Malanggam dyan!
Yun ang ginawa namin.
Alis ka dyan, ma- alikabok.
Sabihin ni Papa mo.
Ang mga bata, makukulit talaga. Pag sinabi mong umalis, pupunta pa. <laughs> Kaya, di ba ang ganda ng ano namin? Ganda ng aming lugar. Maluwag. Ma- malawak ang laruan. Tapos, nasa gitna ng kabukiran.
Pareho, nakaganon.
Hmm.
Pareho kayo nakaganon.
Ay, mga damit ko, sinampay ko dun, oh, kasi walang araw kanina. Ay, nagsi ano na.
Dapat bola yun.
Ayan, oh, ganda ng bukid.
Bola. Bola, basketball.
May, meron ako ring eh.
Kabukiran.
Malaki.
Maliit na malaki lang.
Malaki pa doon sa ring na sa nasa kanto.
Ayun o, Iglesia ni Cristo yan.
Galing sa
Lapit lang sa amin.
Nice.
Andito kami sa gitnang bukid.
Mare, kuhan mo naman yung kumakanta rin eh.
Sino ba kumakanta?
Ayan si Kai.
Si?
Ayun si anak ni Giging Kuhan. Kumakanta happy birthday daw.
Ano kinakanta? Si, sino ba may birthday?
Ayun na si.
Casey.
Ay, birthday ni ay, oo, sige nga, sige nga. Oh, sige na, kanta na.
Pakanta na.
Ah. Ah.
Ganito, happy birthday, happy birthday. Naku, walang manok, walang handa.
Happy birthday. Tita kay tawag ka ni Pe, ano kay
Ulit. Ulitin nyo. Ulitin. Ulitin mo.
Hoy! Kayla ulit!
Happy birthday, ate. Walang handa si ate. Nakawalang manok ni ate.
<laughs>
Lamar!
Tinamaan ng bola sa ulo si Jerry.
Ito na, natin. Pasako.
Ayan, di ba mga bata nagsisipaglaro. Hmm.
Ano mo na yan? Pero hindi na namin.
O Jeff, eh, tingnan mo nga yung kasama dito na baka nahilo na.
Sino ba?
Yung kasama namin isa baka nahilo na.
Ilan ba kayo? Tatlo lang? Ba't ang konti nyo? Ayan, tingnan natin yung napalitada nila. Ayan guys, dito nila ilalagay yung kanilang ah, sinasalandra ng mga buhangin. Ayan. Naglagay sila ng hamba. Pagkatapos, maglalagay, ay, maglalagay sila ng palitada. Ayan, ayan na yung hamba ng pintuan.